Sir Mike, paano po mag-scale ng negosyo ng maayos at sustainable?
Balik ulit tayo sa top three. Top three lang yung paraan para mag-scale up. First, number one, create a system. Wala pa akong nakitang negosyo na lumaki na hindi nagkaroon ng sistema. Na sistema maayos. Ano ba yon? Bibigay ko sa inyo mnemonics o acronym para siguradong mayroong maayos na system. Tawag doon A E D o yung currency ng Dubai. Kasi nung nasa Dubai ako, noon ko siya na-coin acronym na yan. Automate, make sure automated, eliminate, eliminate the things that you don't need, and D, designate. Why creating a system is needed? Kailangan, kailangan talaga siya. Even accounting system, alam na alam ng accountant dyan, kailangan. Marketing system, kailangan. Sales system, kailangan. Kaya nga sa amin, may paneling pa kami. Operation system or operating system, kailangan. Legal system, lahat yan kailangan. Imposibleng wala. Kahit nga ngayon, yung mga nakikita natin ngayon na malalaking vlogger, YouTuber, may sistema sila. So everything has a system. So kung wala ka pang system ngayon, question yourself. Ah, minsan naman pwedeng hindi ka mag-create niyan. Maghahanap ka ng mga katulong. Parang ako, hindi naman ako ganun kagaling dyan. So naghanap din ako ng mga katulong. Pangalawa, pag wala ka pang system, hindi ko ina-advise na gawin mo yung tulad ko, na marami kagad ginawa, iba't ibang negosyo kagad. Medyo napagod ako doon. Mas, mas maganda, kapatid, pumokus ka lang sa isa, gawin mo ang system. So yung mga mali ko rin, willing akong share sa inyo. Hindi naman lagi akong tama, madalas nga mali ako eh. It just so happen lang na nung bata talaga, wala talaga akong matanong eh. So talagang pinangako ko, simula nga nung na-interview ako sa Rated K, Kamay Puhunan, gusto ko na talaga mag-share. Kaya lang, walang platform. Tsaka, kukunti yung nagtatanong. Kung marami naman nagtatanong, hindi ko masagot. So basically, yun yung number one, create a system. Number two, alisin mo yung ego mo and pride, which is no ego, no pride. Then hire a better G M or C E O or C E O than you. Why? Kasi yung iba kong kilala na mga multimillionaire, billionaire, they thought na sila lagi yung magaling na magaling. Na hindi sila sasablay, or minsan sabi lang, hindi bro, sanay na ako dyan, lolokohin pa ako ng tao. Madalas ko sinasabi, imposible yung tayo lang. So, when you eliminate your ego and pride, you can hire someone, somebody better than you. Whether C E O, G M, C O O, or manager, hire someone. We need somebody. At yung tao na yun, mag-grow din naman yan sa araw. So, yan ang number two.
And number three, have a strong partner. And number three, why? Kasi may mga bagay ka na gagawin na hindi pwedeng ikaw lahat ang gagawa. Merong magaling sa sales, mahina sa accounting, may magaling sa marketing, mahina sa operations. So, your weakness sometimes is the strength of the other persons or the fellow human beings. And sometimes, their weakness is your strength. So, talagang tulungan. Sabi nga sa Romans eight twenty-eight, yung pagtutulungan natin, we are designed to do the good kung talagang magkakasama tayo. So, yun lang. Ano ba yung top three? Ulitin ko lang, recap natin. One is create a system. Two, eliminate your ego and pride. Three, have a strong partner. Kung meron ka ng tatlong yan, magagawa mo na yung dapat na mangyari para sa negosyo. Yun lang po. As I've said, madalas kong sinasabi, good morning and God bless.